Hi everyone! Another vlog na naman tayo for today's video. Nakabukaka ako. Murag taod-taod na ko ni abot. Nadugay mi, guys, kay ulan. Ulan diri sa Alabang. Nadugay mi og imis kay ngano amo pang giampingan ang among mga paninda kay jutay ra ba puhunan. So karon baguhay ra ko nag-abot, pero nagkuan sa ako, naghugas syempre. Naglinis sa akong kamot, diri-diri hugas-hugas pati alam niyo na yon.
What?
<laughs> Hinlo sa akong samdan ko, oh. Naghinlo sa akong kamot. Pero yung ako sige, wala pa ko manghinlo kay kapoy kay Radyaw, arang ka hawoy kung sa Bisaya pa. So, saan may oras? Alauna na ng kaadlawon, guys. 1 a.m. na kaadlawon siya. Alauna na siya sa kaadlawon. Pero, naman mo sulod, do not disturb dapat. Alauna na sa kaadlawon, guys. Pero, bago ra ko nagluto og akong sud-anon. Nagpaabot pa ko, nagprito ko og tinapa. Sa Bisaya, tinapa. Ibig sabihin, sardines. Tinapa. Tinapa. Ganon. Pero pagdating dito sa mga Tagalog, tinapa. Ibig sabihin, yung smoked fish ang tawag sa kanilang tinapa. Sa amin kasi is tinapa, sardinas yun, guys. Sa una ko lang nga pa panahon, kung magsud-an ko nung kag sardinas, kay dato na ko no. <laughs> Karon magsud-an kag sardinas, ikaw na ang pinakauyamot sa tanan, no? Pero lami ba na siya, no? Favorite na nako, guys. Sardinas with matching sutanghon. Kana sabaw-sabawon. Unya, sardinas, tapos higisa. Arang humuta sa nga tanan. Ang ahong kuan kay partner na ho, guys, kay naatay suka for the go. Mao ra pinubre siya, guys. Unya noodles kay one month lami ihigop og sabaw. Noodles nga chicken, unya diet ta sa atong luto. Mao ra ni siya, guys, no? First batch na siya. <laughs> Kalma lang. Tapos atong tan-awon kay nagbuto-buto naman ni. Nasuko naman ni siya oy. Imo naman gi. Ayan. Shout out sa mga kabataan dyan. Maano ulam? <laughs> Matuto din kayo magluto ng sarili niyong ulam. Ayoko sa lahat yung prito na, ay oh, patay yung pumuputok-putok. Nag-trending ba yun? Taod-taod pa siya, dili pa siya luto na ah. Atong ipakita, guys. Ang atong sudan nga duha ra ka buok. Naa siya luoy, no? Luoy ni mag-inusara sa kinabuhi. Pero ang advantage ana, nindot ka ikaw ra usa kay ngano. Imo ra man kaugalingon ang imong huna-hunaon, dili na ka maghuna-huna sa iban kung sa sud-anon, ikaw bisag unsa ra kan basta swak sa imong gininhawaan, fights na. Dili na ko makapaabot sa tinapa oy, gigutom naman ko. Diyos ko po, alauna ng madaling araw karon pa ko manihapon. Luoy, no? Pero laban Japan lamang gihapon. Nagampo na ba ako gainala? Wala kay ko makakuan. Alos ko nag-video, nagampo na ko.
Masarap to pag ano. Ang daming gulay dun. Sa tindahan, ang problema, di ko kanti gumuluto. Munang nasanay ko sa prito-prito, noodles, kanton. Magkamakanti ko man ko magkuan. Gulay og ampalaya, gulay og sari-sari, gulay og batong. Pero kanang mag-adobo-adobo, magsabaw-sabaw, kalma. Ang tigura ko mukaon. Murag katulogon na akong mata. Mga on. Ba ko'y batasan no. Mga on di ay ta sa inyo. <laughs> Tanan viewers, mga on di ay ta. Kung sa ba ni panihapon ba ni pamahaw o midnight snack snack dahil nga luto man ni. Murag advance na ni sa pamahaw ba. Laing ani ang rotation namo sa among kinabuhi. Tagdugay mi mga on unja kay tungod sa among schedule sa pwede man kumukaon sa tindahan. Kaso gipul-an ako sa sudan dito, balik-balik ra kanang chicken curry, tapos kanang pork chop, then binagoongan. Uy, hindi ko ganahan yung ana ang sudan adlaw-adlaw, kabuhion ko. Mo pa magkuan. Maglaga ng talbos ng kamote, ang sarap pa nun. Tapos, o kaya, sitaw, adobo. Yun ang alam kong gulayin. Labong. Ah, nga ba no? Wait a minute. Ang lapit ng palengke ng Alabang, Muntinlupa City, I swear. Wala pa jud ko kasulod.
What?
Kanang bago naghihinang karon nga palengke, wala jud ko makasulod ever. Dito sa kuan, sa mga grocery na ay mga konting linyahan na napasukan namo. Pero ang palengke jud nga na nagpaligya ang mga kasi binukod yun eh, dalawang building yun eh. Building A tsaka Building B. Yung A yata yung nandun yung mga babuyan, manukan, isda, mga something like that, gulay-gulay. Sa kabilang building, sa taas ng building A is mga prutas-prutas. Sa kabilang building naman yung mga dry goods, grocery, kung sa etc. etc. Basta mayas siya, guys, nung ibukod siya. To the point na mura na siya apartment tan-awon, super. Kwartahan mo gud mga tao dito sa Alabang ba? Super kwartahan. So ako sang tan-awon ng ahong niluto kay basig napagod na, guys. Wait lang. <clears throat> So diyan na, naluto na siya, guys, ang atong tinapa. Ayaw ka mo kalibog ha. Uy, basig na ko magkatawa. Ayaw mo kakuan, kalibog. Ibig sabihin ayaw mo ka tingala o huwag kayong maguluhan. Kay sa Bisaya, ang tinapa ay sardines. Depende yun sa pagbigkas, tinapa. Ito ay tinapa. Yung sa amin, tinapa. Tinapa. Parang tatlong syllables. Tinapa. Tinapa. Sardinas yun. Ito, direct lang. Isang syllables lang. Tinapa. Ang ulam natin for today's video, oh, di ba? Nakagkaroon kayo ng ano, ng tricks, ay tricks, ng trivia about tinapa at tinapa. <laughs> So, mga on pa ninyo guys, no? Mag-umpisa na kumukaon, pero bago ko tapusin ang video na to, gusto ko lang mag-thank you dahil maraming viewers yung last upload natin. So, tana karon i-grab gihapon ninyo guys, no, ang ahong everyday life diri sa Alabang Muntinlupa so City, City. <laughs> Alabang Muntinlupa City. Don't forget to follow me guys and subscribe sa mga hindi pa subscriber, Jenny Salubre Vlog, at give me a thumbs up guys if you like my video. Then don't forget to comment down below. Bye-bye. See you in my next vlog. Bye!